Uy, uy, uy! Huwag kang aalis kung inakala mong Maja Salvador ang pag-uusapan natin. Nope! Mas malambot pa dito. Mas nakakabusog. Welcome sa mundo ng dessert na parang love life ng iba. White, creamy, at laging nasa handaan pero walang label. Halika kayo mga kadwa, pag-usapan natin ang Maja Blanca. So ayan na nga, Maja Blanca. Kilala rin bilang coconut pudding. Maja Blanca con mais o sa ibang probinsya, tinatawag na Blanca Puti.
Yummy!
Kasi nga obvious, maputi, parang bagong laba na kumot ni Mama. Pero bakit Maja Blanca ang pangalan? Well, galing yan sa Spanish word na ang ibig sabihin ay white delicacy or puting panghimagas. Panahon pa ng Kastila, kaya kung may lahi kang chocnut at Kastila vibes, baka ninuno mo ang nag-imbento niyan. Saan nga ba ito nagsimula? Pinaniniwala ang dinala ng mga Spaniards sa Pilipinas ang dessert concept na ito. Tapos ginamitan ng mga Pinoy ng available na sangkap. Siyempre, Coco Loco tayo. Kaya imbis na gatas ng baka, gatas ng nyog at gata ang bida. Kaya Maja Blanca at hindi Maja Brown. Gets? Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Simple lang pero malupit. Gata o coconut milk, cornstarch para tumibay kaysa sa ex mo, asukal, pangtimpla sa pait ng buhay, at syempre, mais, yung binudbod na parang kwentong kapitbahay. Optional toppings? Kuya, ate, lahat ng sumusobra, nilalagay na. Latik, crispy, na parang comment ng tita mo. Cheese, kasi bakit hindi? Ube swirls, pang aesthetic sa feed. Pinipig o nyog strips. Mga iba't ibang bersyon ng Maja Blanca. Ay nako, parang mga hugot ng magkakaibang ex mo. Maja Blanca Special, may cheese at latik. Maja Ube, pangsosyalin na purple edition. Maja Mais, classic at panghandaan sa barangay. Maja Kalamay style, yung malagkit na parang ayaw kang bitiwan. Maja Salata, para sa mga Tupperware Warriors. Mga iba't ibang benefits. Oo, legit, meron. Coconut milk, may healthy fats, pampaganda ng kutis at buhok. Mais, may fiber, pampadali ng paglalakbay ng tiyan. Cornstarch carbs, instant energy, lalo na kung gutom ka sa midnight. Affordable at shareable, hindi ka may stress kahit may kapitbahay na dumagdag sa fiesta. At kung diet-dietan ka, relax, kain ka lang ng maliit na slice saka mo sabihin, dessert is life. Fats is just temporary. Mga dapat mong malaman, maraming lola ang may secret recipe nito, pero lahat pareho lang. Nilagyan lang ng dasal at chismis sa paghahalo. Hindi nawawala sa Pasko, binyag, fiesta, handaan, at breakup recovery barkada night.
Kapag hindi sturdy ang Maja Blanca mo at parang natutunaw pa siya, ibig sabihin kulang ka sa tiwala sa sarili, este sa cornstarch. Kaya next time na may magtanong kung ano ang Maja Blanca, sagutin mo ng may confidence. Isa itong puting dessert na mas smooth pa sa pick-up lines at mas creamy pa sa pangako na never natupad. Kung nagutom ka after nitong video, edi mission accomplished ang Maja! Yummy!